Good morning, guys! Ayan, masaya lang po tayo ngayon dahil meron po tayong good news. Pagising natin kaninang umaga, may nakita po tayo sa ating dashboard. No? At almost 7 months din po tayo mula po tayo na tayo ay na-monetize nung last year, December, ngayon lang po tayo naka-receive ng mga ganitong good news. Ayan, no? Maraming maraming salamat nga po pala kay Meta at binigay na niya sa atin ang ating, ayan, tingnan nyo guys, ang ating sahod. Kahit maliit lang po yan siya, at least kahit papaano may na-receive tayo, di ba? Matagal ang pag-aantay ko, mga 7 months din bago natin na-receive ang mga ito. Ayan, nakita nyo. Ayan. At pumasok na po siya guys sa ating PayPal. Yan, at pumasok na rin siya sa ating account, BPI account. Kaya guys, sa inyo po, payo ko lang po talaga dyan sa inyo, magtiyaga po tayong lahat dahil hindi po basta-basta lang po tayo mag-upload ng ating mga content. Kailangan po talaga nating magtiyaga, mag-antay kung kailan niya ibigay. Basta ingatan lang po natin ang ating mga account. Huwag po tayong magkaroon ng mga violation. Tuloy lang po ang laban. May ma-receive po kayo tulad po nito. Ayan, kaya ang payo ko po sa inyong lahat, sa mga katulad kong maliliit lang po na hindi naman kilala, magtiyaga po tayo, mag-upload na mag-upload ng content at gumawa ng mga original content para hindi po magkaproblema ang ating mga account. Yan lang po guys, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa aking 9.9 followers at sa mga non-followers at sa mga viewers. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all at mag-ingat po tayo palagi. Bye!